Hello, hello, hello! This is your Miss Universe Lady eighty-one, it's Mareng Mar Vlog, and welcome to this video! At ito na naman tayo, feeling maganda today dahil pupunta tayo ng market dahil may nagpaluto po ng hapunan and nag-request si Scarlet Dark ang ating, parang ang ating pinakamagandang uh, LeBron James dito sa ating farm ng pochero. So today po, ang ating putahe or ating dish ay magluluto tayo ng pochero. Yan, may mga kiddos, no, mga parang gwapo, <laughs> mga bisita sa farm. So ngayon ay hapon pa po. Pupunta po tayo ng market. I'm with G Ford kasi si Britney, matamad po siyang mag, ano, mag-drive. Kaya si G Ford na ang nag-drive. At ngayon nga ay andito na tayo sa National Highway. So maganda po yung sikat ng uh, panahon ngayon kasi it's sunset. So ang ganda ko talaga pag natatamaan ng sunset. <laughs> At andito na tayo sa suki natin dito sa market. At bibili tayo ng mga sangkap for pochero. So ayan na, may, may green peas tayo, may oyster sauce, may cubes, may tomato paste, may tomato sauce. Meron din tayong patatas, and meron din tayong kamatis. So masarap po ang pochero pag may kamatis. Ayan, so bumili din ako ng cubes, padagdag yan ng um, pampalasa later on. And nagkakita uh, ako ng saba na saging, ayan. So kapag magpuchero, pagpuchet, magpuchero po, <laughs> kalimag na ko. Pag magpuchero po tayo, dapat hindi yung super hinog na saging. Yung parang naglalaban yung hinog at hilaw, parang ganun. So it's nineteen, uh, it's fifteen pesos per kilo yon. So dito tayo sa meat um, area. So bumili tayo ng dalawang kilong baboy at mahal ng baboy dito, three hundred eighty pesos per kilo. So times two, oh my God, it's seven. Ah, ang mahal talaga, may mga ingredients pa yan. Kaya kung kayo, budget-budget po tayo. So sinabi ko kasi uh, um, kasali yung mga nasa staff sa farm. So pina, ano ko, pinaliit ko talaga ng slice para maapod, <laughs> para kumasya sa aming lahat. And ayan, natapos na kayo bumili ng G-Bird. So pupunta na tayo, babalik na tayo sa farm. And of course, dito kami uh, um, dumaan sa coastal area or sa coastal road dito sa amin. So nakikita yung sunset, ang ganda. May beach po dyan. Ayan, it's free for everyone sa uh, Los Banson po yung Elasari Max makikita. And ito po yung nadaanan po namin yung um, pinakamayaman na company dito sa Jasaan. It's what we call Cow Incorporated. Ayan, so ang marami, may, mayayaman po yung mga trabahante dyan. <laughs> May marami akong kakilala dyan mayayaman. <laughs> You know? And andito na tayo sa farm, papasok na po tayo at bitbit ko na ang ating mga nabili na mga ingredients sa ating pochero. So agad-agad ay atin nang ihanda ang ating mga sangkap for our pochero. Pochero. So meron tayong uh, Baguio beans, meron tayong cabbage, meron tayong saba na saging. We also have um, yung mga pampasarap natin, tomato sauce, you know, uh, tomato paste, yung pampakulay. We also have kamatis, <coughs> I'm sorry, and patatas.
and carrots. Ayan. So, hugasan na natin ang ating pochero para sa lahat. Ayan. So, ginaganyan ko na siya kasi yung pagkat ni Kuya is madalian. So, may mga iba na hindi na super cut kaya ano pa siya, connected to each other pa siya. Sana all connected. <laughs> You know? Yeah, so kailangan na siyang i-ano, ihiwalay-hiwalay. So, especially yung mga may mga taba kasi yung matataba, yan yung um, malakas kumapit. <laughs> Charot. Yan yung ano, yung yung um uh, uh, kailangan natin paghiwalay kasi ano, dikit na dikit. And of course, i-slice na natin ang ating mga aromatics for our pochero. So meron tayong kamatis. Una natin yung kamatis kasi may ganahan ako sa kamatis kasi mabasa siya. At alam niyo paborito itong kamatis, especially sa mga kilawin, no, sa especially sa scrambled egg, masarap dito pag may kamatis. I don't know, basta masarap yung kamatis. And of course, itong ating capsicum at itong bell peppers natin, ganyan pang pag-slice. Depende pa sa inyo kung anong slice, kung anong size, kayo na po ang bahala. And of course, ito ang ating bawang, mga pangunahing sangkap ng ating mga aromatics, di ba? Ang bawang at sibuyas, hindi talaga yan nawawala sa kahit anuman. Sa kahit anuman! <laughs> Sa kahit anumang lutuin, di ba? Kasi nandiyan talaga sila. Maliban kung sabaw, yung yung luya, yung ahos wala sa sabaw. Yung yung sa sabaw na lauya, parang sinigang, wala namang ahos, sa sibuyas lang. So by the way, ang uh, ahos natin ay isang bulb ang ating uh, binili at ang ating uh, gagamitin dahil dalawang kilo po na um, baboy ang ating lulutuin at isang bulb din ng sibuyas. And meron tayong um, Baguio beans. Yung Baguio beans po natin ay hindi liliit, hindi siya maliit, super liit na pagkat. Ganyan lang po, into half lang akin kasi mas maras, masarap kasi, mas masarap yung sa pochero yung Baguio beans pag ano siya, malaking paghiwa ba, no, hindi yung super li- liit, liit lang. Yan. So yun natin natin. Of course, ating saba is sliced into three, no, dahil um, ano din siya, masarap yung saging pag ano din, pag uh, malaki yung ang slice nito or size sa pag-slice. And of course, dito ang ating carrots and ang ating patatas. Hindi yan mawawala kasi ganyan lang din siya, no, pagtatlo din. Uh, depende sa size ito. Basta kung anong pong size ng capsicum or bell pepper ng pag-slice nyo, yan din po dapat ang pag-slice ng ating mga um, gulay. Depende din po sa kung anong slice ng inyong meat, no? Kung pag, pag ganyan po kalakihan yung meat, dapat kal- ganyan din kalaki yung slice ng inyong um, hindi ba siya na, hindi siya same na kalaki, basta hindi maglalayo yung sizes at sli- pag-slice ng ating mga gulay. Yo, di ba? Trivia. Charot! <laughs> And of course, ang ating capsicum, capsicum, ang ating cabbage, ganyan din, malaki din ating cabbage, ganyan, ganyan din kalaki, kagaya ng ating mga patatas, no? Kasi para hindi ba behind sa like size ang ating cabbage. Uh, di ba? Ang sarap ng cabbage, guys. Masarap to siya pag i-blanch lang tapos may ginamos. Ah, sarap niyan.
So first, ang pagluluto natin, ang una natin gagawin ay ang pagpiprito ng ating mga gulay. No, pining-pining gulay lang. Ito lang ating carrots at ang ating patatas. Yan. So, masarap kasi yan pag uh, ginigisa kasi mas madali siyang malambot or madali siyang lalambot, no, ang ating carrots at ang ating um, potatoes. Ayan. So, um, nilagay ko na ang ating bell peppers or ang ating um, atsal. Again, ha, atsal po tawag namin dito. So, kasi ano din siya eh, um, same sila ng patatas sa pagluto. O yung magluluto ba? Para, basta pwede ipasabay, pwede din hindi naman isabay. Depende po sa inyong diskarte yan. <laughs> Ay, ginoo. At let's start cooking our pochero. So, ang ginamit ko po dyan ay uh, margarine. Yeah, I know, butter, butter yung ginamit ko sa paggisa. So, inuna ko yung sibuyas. After sibuyas ay ang ating ahos. So, gaganyan lang siya. Pag mekos-mekos lang siya, no? And after that, it will be our kamatis. Kasi yung kamatis, kailangan natin siyang ipalata. What's lata ba in Tagalog? Dapat, ano siya, lutong-luto ba? Dapat durog na durog kay para ma-distribute at lumabas yung katas ng ating tomatoes. Kaya iuna natin siya sa paggisa. So after a while, okay, okay na yan. So dot-dot-dot lang yan. And ilagay na natin ang ating karne kasi lalambot yung tomatoes natin with karne. Kasi itong karne natin, kailangan na siyang ihalo dahil ito po ang pinaka uh, matagal lalambot sa ating mga ingredients. This is our main ingredients for our pochero. So after that ay mekos-mekos lang natin para ma-distribute yung katas ng kamatis at ng kulay ng kamatis. And of course, not only kamatis but also sa mga aromatics na ating hinalo or ating ginisa. So after that ay titimplahan na natin siya. So we have our konting asin lang po. So para lang po, kasi ako pag nagigisa ako ng ano at pepper, pag nag-ano ako ng karne, pag naghalo na talaga ako pag gisa-gisa, kaya nilagay ko siya ng asin at ng pepper para po meron siyang um, lasa, no, ma-absorb ng karneng baboy yung yung mga lasa ng nilagay nating panglasa like asin at pepper. At naglagay din ako ng konting toyo para po sa amin kasing term sa Bisaya, sa Bisaya is masunop ba, masunop sa karne. So uh, i-absorb ng karne yung mga panlasa ilagay natin. So kahit in the inner part ng karne may lasa siya. Parang ganun bitaw. Basta ay basta yun yung yun yung mindset ko. So nilagay ko siya ng tubig at tinakluban. So after five minutes po ng pagpaboil ng ating um, karne, ay nilalagyan ko siya ng sili. Kasi sabi ni Scarlett gusto siya ng maanghang, kaya lagyan natin ng sili para sa kanila. Kasi the majority of the house, <laughs> majority of the members of the house gusto ng maanghang, kaya lagyan natin ng sili at lagyan natin ng pamintang buo. Ayan. And after another five minutes na pagpapakulo, ay mekos-mekos na natin. Naman naman kukuha na reporter eh. <laughs> Ay, ginoo. So mekos-mekos natin, ah, lagyan na natin ng oyster sauce, no? Ang ganda talaga ng oyster sauce. Ito ang uh, nagbibigay lasa at tamis sa ating lulutuin. And of course, ang ating pampakulay, this is pangdagdag kulay, magiging red lang po siya. Ang ating tomato paste. So konting-kunti, pwede mo ito siya half ng sachet na yon. So depende po sa kung anong gusto nyo. Pwede naman ubusin, pwede naman hindi ubusin. Pa sa akin, hindi ko siya inubos para hindi naman siya super pula na parang ano na ng, parang ang pahit na magkapag, parang siyang regla. <laughs> Sorry, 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 sorry. Ayan. So mekos-mekos na natin yan. And after that, ay lagyan na natin ng ating tomato sauce. O, di ba? Ang sarap ng tomato sauce, guys. Ito yung nagpapagbigay lasa at nagpapakumpleto sa lasa at kulay ng ating pochero. Kung walang tomato sauce at tomato paste, this is not pochero. At kung walang saging, this is not pochero. Charot! <laughs> Ayan, ewan ko ba yun yung nagpapaano eh, nagpapa-complete ba, kumbaga. Ayan, so imekos-mekos natin yan. Nakita niyo man, sabaw pa lang, ulam natin ba? So dinagdag, uh, dinagdagan natin siya ng tubig para din mas maano, mas uh, lalambot pa yung ating karne kasi ma-absorb pa yung water sa pag. So takluban natin and after another five minutes po ng pagpapakulo, ay imekos-mekos natin yan ang ating karne. And of course, ilagay na natin ang ating saging. Na sinasabi ko kanina, hindi kumpleto ang pochero pag walang sabang saging. Ayan, saging po yan. So again, na, yung, yung saging po natin is fifteen pesos per kilo. So mura po dito sa amin. So may iba twelve, may iba thirteen, may iba ten, depende. Yan, at sa isang kilo po, meron po tayong mga walong saging. Uh, so nilagay ko na ang ating Baguio beans. Ang ating Baguio beans po ay forty pesos ang kilo. So, um, parang ano lang, uh, parang half lang ang nabili ko dito. So, nilagyan ko na ng cubes papadagdag lasa sa ating pochero. Ayan. So, uh, sinabay ko na yung saging at yung Baguio beans kasi sila ang sasabay na parang maglalata ba? Maglata ito. Kasi kung lalambot, magkasabay silang lalambot. So, dinagdagan ko siya ng tubig. And after another five minutes, ay nilagay ko na na ng ating sili. Dinagdagan ko siya ng sili kasi hindi daw maanghang. And I put some uh, central. Central yung tawag sa amin for this what sugar and um, powder, pepper powder. So white sugar pampabalance po ng ating lasa. And uh, ang ating pepper na pangdagdag ng ating timpla. Oh, di ba? <laughs> So tinikman ko na siya. So again, pagtitikman nyo kung anong kulang, kung ano ang sobra. So kayo na ang bahala mag-adjust. And nilagay ko na ang ating green peas. Of course, may green peas po tayo. At yung pinirito nating mga gulay na carrots at tomatoes. Ito guys, tomatoes, potatoes. And meron tayong capsicum also or bell pepper. Ayan na, so tinikman ko, it's okay. Kaya takluban na natin. And after another five minutes po na pagpakulo para po lalambot ang ating mga gulay na um, ano, nilagay ay Kailangan siya imekos-mekos. Yan. And of course, tikman na natin again kung lalambot, lumambot na ba or not. So kung hindi pa, another minutes. Kung lalambot, kung malambot na, ayan. So another minutes kasi hindi siya malambot. So I give three another three minutes na pagpapakulo. Ayan, so mekos-mekos natin siya para iwas po dikit doon sa bottom ng ating kawa or kawali. Yan, kasi dukot-dukot ang term sa amin. So after that, malambot na po yung ating saging at uh, the rest, ay ilalagay natin ang ating huling ingredient, which is our cabbage ng puti. Puting cabbage. Masarap na cabbage, guys. Ayan. So, eh, mekos-mekos natin yan para lang um, maano ba, ma-mix and mapunta ang cabbage sa ilalim para maluto siya together with the other um, sangkap. Ayan, mekos-mekos na natin. Dapat naka-smile po tayo ha para masarap ang ating niloto. <laughs> You know? At ayan na, luto na ang ating puchero after thirty minutes. Oh, di ba? Ang sarap na tingnan, guys. So, thank you so much again, Mami May and son Philip Abby, for sponsoring our dinner today. Okay, so this is a late upload po, pero ang dinner po to ay nandun, nandun pa si Scarlett kasi Scarlett umuwi na siya going to Davao. So, this is our huling hapunan with Scarlet Dark and everyone kain sa puchero ni Mareng Mar.
Pwede na. Let's go.
Eat.
Pwede naman dili magkaon. Pwede na lang magkaon. Dami kanon. Isa.
Let's eat!
Ano pa na? Isa ko dire.
Wala. I see. Wala. Father, Son, Holy Spirit, Amen. Bless us, Lord, this thank you about you see for the body of Christ, our Lord. Amen.
Paspas ka Emil mo.
Yay! Let's eat. Thank you so much, Mami May. Thank you, Sabi.
Thank you so much, Mami Abby.
Ah.
Mami Abby, thank you.
Mami Abby.
Ah, nga ba?
Talaga, hindi ko gusto nga na nadili na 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 bitaw dayon. Di magpareha na una na pa.
<laughs> Nag-react na kita, wala pa.
Ah, pareho. Mm.
Thank you so much again. Bye. Let's eat.
Pag-post na bi. Naka, nana sila bimbo ani?
Hmm, ano pa?
Like si mo ani to siya ba ako panihapon okay ra?
So, hindi pa may sobra na.
Aman Bruno.
Brett, diri siya manihapon ba okay ra? Ikaw bigahipo sa kuan.